Patuloy na pinag-iingat ng Nueva Ecija Cyber Response Team sa pangunguna ni Police Lieutenant Esteban Belarmino ang publiko sa cybercrime o isang krimen na nagaganap sa pamamagitan ng paggamit ng internet. Kabilang sa mga uri ng cybercrime ay ang phishing, cyber pornography, defamation, cyber stalking at marami pang iba.
Kung kayo po ay naging biktima ng cybercrime, ikinalat po ang larawan ninyo online, huwag po kayo magtubiling pumunta sa aming tanggapan. Gayon din po mga na-scam, mga naloko sa pera online, meron na po kayong katuwang at tutulong sa inyo upang masugpo ang cybercrime.
Para sa mga nais na magreklamo, maaaring kumontak sa numerong zero nine six zero, two nine one, one zero eight three. Nabukas po ito twenty-four oras o pwede rin sumangguni personal sa kanilang opisina sa Old Capitol Compound, Burgos Avenue, Cabanatuan City mula Lunes hanggang Linggo.